Ito yung kuha natin, mga master. Kuha na to. Bulat. Yan.
Grabe nga lakas iyang palutaw ha.
Unang dive natin, may nakita tayong alimasag. Pero hindi na natin yan kinuha kasi sobrang tapang, baka makagat tayo. Dito pala kami nagsimula sa buhanginan at ito yung nakita natin, isang kirawan. Ang ganda ng pwesto at nakahiga lang sa buhangin. Oy, ito may isang goldfish or salmorite na gitik natin kaya hindi yan makakawala na. Ito na may nakita tayong pawikan. Ang laki niyan mga master. Susubok tayo sumilip sa mga malaking bato. Minsan ko lang ito ginagawa kasi kadalasan walang laman eh. Pero dito parang meron talaga ayun sa loob. Pero hindi natin napuruhan mga master at nakawala siya. Sinubukan natin panain ulit baka sakaling makuha. Hinabol-habol natin yan pero parang ayaw talaga magpakuha eh. Sabi ko na, ayaw talaga. Hindi ko na hinabol ng mga master. Maubusan lang tayo ng hininga doon. Dito sa unahan mga master, may isang grupo ng danggit or rabbit fish. Pinagtabi natin baka sakaling madukol. Pero yung isa nataplisan lang at nakawala pa rin. Kasa muna tayo at saka natin balikan ayon. Palangoy-langoy siya at ating hinabol. Hintayin natin huminto baka pag pinana natin hindi naman matamaan.
Ayun, natusok natin master. Sinigurado natin kasi nakakapagod pag habol-habol eh. Tusukin na natin ito mga master. Sakto na ito pang paksiw. Medyo madalang kasi yung sampa ng isda. Dire master, habang tayo ipapalangoy pabalik, meron tayong nasalubong na samaral or bublad ang tawag dito sa amin. Kisi-kisi master. Punit yung kanyang tiyan dahil sa pagpumiglas niya. Napunit yung tiyan. Kani mga master, secure na gyud ni. Di na pwede makabuhi. Bisaya na po ta mga master kay hurot nato ang Tagalog. Kini master na adire ubod. Good size na ra ba ni pero wasa nato ni panaa kay di matahilig ani mukaon. Ato aron ning gikuhaan og video aron ingnon gwapo. Kini master ni suway ta og lili sa mga bato. Dako ning batuhan niya na ay lungag-lungag ba. Na ako'y nakita diri dulog bagaw niya. Ako ang gilibot kay nawa man ato ang gipangita. Naa day nagpalipot sa luyo. Kani master gitik. Secure na og magitik ang isda, di na makabuhi. Basta gani master ang isda, grabe luhaga, di na jud kumupugos ana. Mahurot lang aton hangin sige gukod ana. Ako ra tong gipasagdan. Mao na gitawag na conshell. Ako ang gikita kay usahay ang sud ani umang, tan-awa umang oh. Labay nako, oy klaro. Kasagaran mao na lang isda ato ang makitaan. Lami ani paksiw mga master og kanang sabaw. Tambok-tambok pwedeng isda. Naa na po yung grupo sa ito or iito. Grabe daghana. Mao na ginatubli sa uban mga master kay og buntag manggod naa na sila sa buho sa lawom. Ug imo nang tubli manggawas na sila og mura sila hudong ba, murag lipong. Kani mga master pusit, kailangan ni blinkiran to ah. Grabe luhaga. Bisag blinkiran di jud makuha. Hayag na manggod ang buwan ana. Sweet lips mga master. Nagitik na to, maong nakalihok.
Diri sa bato natin nakita ang lapu-lapo. Mura kay lapu-lapo naong pero pag dili nako butite giahak. Grabe na banda ko ah. Diri master na ay talagbago. Lami ra ba ning isda ho? Lami sa sabaw og paksiw. Maong og naay ingani siguraduhon jud nato og pana. Ning isda kay naa ra mi sa baybay niya karon naa siya naglangoy-langoy. Iya gid kong gisugot ana mga master. Good size na ra ba ni, lami ra ba ni sa sabaw na pud og paksiw. Okay, salamat mga master. Uh, tumabi na kami dyan o nagpagilid na kami. Nagpahambugay na sa mga kuha.
Tako sang kugita mo gali.
Wala na wala na iba na kukuha ini.
Siguro ang durog bugo ko dida nasa ko ah. Walo ka bilo.
Kay kabing kamilong mo, kadarag sang kamilong mo miga.
Amo <laughs> na.
Dapat Napatugon kay dila ko nagpailarom kay masakito na nabaga ko sa
Ah, puro kamilong.
Paragukdang ko ito na kuan. Na agwas tipugal.
maano sa ilarom na di mo na maipaton.
Pakadto sa lawot.
Ah, kagawad ko mo, grabe kay tinahi na.
Paki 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 daw kay masabi sa nin.
Ading kuha sang among kagawad.
Ni munggo na ano ini?
<laughs>
Ubaya. Hmm.
Tah! Ako kadako si na.
Hmm. Hmm. Duwa na.
Ay solve ka na didi ho ah. Hiyay na ano da, mas dako ina, mas dako ini sa emo kaya kita ko sa dati.
Hmm. Panangita aw.
Ay grabe ang ubod mo.
Dua kabilo ini.
Ubot ko magabi ko kay mapok nito.
Dua.
Tam, tambak ang ubod, gisi.
Adaw. Hmm.
Pakit baga.
Ta.
Usap na tirahan.
Kagawad lang yan.
Para nakapagubat ma, ah, nakapagubat la sa niyan ho ini din.
<laughs> Usang binga.
Ama lang kapagubat ina.
Natag na sa'yo na binga.
Agi ito ko sa nang bugiro na tambak.
Si Akiyama tangis.
May mublad.
Wara ang mublad.
An iya surudlan haluga tanga. Ano naman?
Yan na na.
Ano niya?
Higuton mo migo kita sa akon migo. Na.
Kita ko na.
Kanugon man kundi okay na pagbitbit sabi ko amo lang higad ang dalil.
Pero kita kita bang pusit ho. Oh. Tambak ang pusit sina. Kadamo damo.
Di walang pusit ko.
Kay pagkita
Adi among team leader. Nano team leader?
Budyo.
Mga kasura.
Dakong ino.
Paano maging iwat? Ikaw ang pinakahalarom. Ta. Grabe nga ngasan iyang palutaw ha.
Isa ba paiton ita.
Sulod pati tao. Pares ka mo ni Roman no.
Bahala na mulmula.
Ta mataba na pa yun.
Maming.
Ato kay kinuha ang pusit ho ah. Ayaw Akiyama.
Og nakaabot ka diri tan-aw nimo sa akoang video. Daghang salamat sa imuha master. Like and share mga master idol. Madam. Pa-subscribe mga master and thank you. Diri day mga master no nangaon sa mi bago mi manguli kay aron naay energy. Malayo-layo kasi aming biyahe pa uwi.
Ito yung kuha natin mga master. Kuha na to. Mublad. Yan. Sinumurite. Danggit.